Itong vlog ko today ay alay ko sa mga mommies na hindi pa marunong mag-drive o nagtatry pa lang. Yung iba natatakot kasi ang kalaban mo talaga dito is yung takot mo sa sarili mo. Naku sis, hindi ka nag-iisa dahil naranasan ko rin na hindi mag-drive sa loob ng four years simula nung dumating ako dito sa U S. January two, two thousand twelve ako dumating dito sa U S. At the same year, nagbuntis din ako kay Ronin, ang panganay kong anak. Back then, kasama pa namin ang anak ni Michael sa unang asawa. That time, she is fifteen years old. Dito sa Maryland, may mga places na talagang walang transportation. Way back two thousand twelve, nakatira kami sa Ocean Pines. Malayo ang grocery store at iba pang pamilihan. At ayun nga, nanganak ako kay Ronin. Habang lumalaki si Ronin, pahirap ng pahirap, lalo na kapag walang sasakyan. So bumili ako ng wagon para diyan ko ilalagay si Ronin kapag mamamasyal kami. Ang problema, itong wagon wala siyang bubong. Kaya ginawan ko ng paraan, ginawan ko talaga siya ng bubong para kahit mainit, may pandong siya, hindi siya direct sa araw. Hanggang sa minsan umuulan, eh minsan kailangan namin pumunta sa grocery store. Hindi naman po pwede na intayin ko pa sa ang asawa ko. Kaya tinahian ko siya ng plastic. Plastic na bubong. Ang una kong naging racket noon, pumupunta ako sa ukay-ukay tapos nagba-buy and selling ako. Isang beses nakakita ako ng leather na jacket. twenty dollars binibenta sa ukay-ukay. Kinuha ko. At naibenta ko online ng two hundred dollars. Hanggang sa nakaipon ako at nagbebenta na naman ako ng mga winter boots. Noong nakaipon na ako, bumili kami ng second hand na sasakyan. At nag-aral na rin akong mag-drive. Sabi ko sa sarili ko, enough is enough. Alam kong kayang-kaya ko to. Minsan talaga yung takot natin sa sarili natin, yung pumipigil sa atin para gawin yung mga bagay na gusto mong gawin. Tapos yung iba sinasabi, you have to conquer your fears. Eh madali namang sabihin pero mahirap po talagang gawin. Kung sa Pinas, okay lang na hindi ka marunong mag-drive. Pero pagdating dito sa U S, naku, napakahirap. Dito nga pala sa Maryland, yung driving school dito, mga three hours a day sa loob ng two weeks. So that time, lagi akong hinahatid ng asawa ko bago siya pumasok. At dito nga rin pala sa Maryland, mabusisi talaga kumuha ng driver license. Hindi ko sure kung the same din ba sa ibang state. So yun nga, after ng driving school, pupunta ka pa sa D M V para mag-take ng road test. So yung road test nila, kung paano siya ginagawa. So pagkatapos mong pumila, bibigyan ka ng number. Tapos may employee doon na sasakay sa sasakyan mo, tapos ikaw yung magdadrive. Sasabihin sa'yo kung saan ka pupunta. Pero madali lang naman, mga five minutes lang. Yung magpa-parking ka na patalikod, dapat mag-stop ka sa mga stop sign, magpa-parallel parking ka, at syempre huwag ka dapat lalampas doon sa speed limit nila.
May mga bumabagsak din sa road test, pero pwede ka pa rin naman mag-try kahit ilang beses mo gusto. Yun naman ang maganda. Pero alam mo, noong pumasa ako sa road test, ay naku be, iba ang feeling. Feeling ko nanalo ko sa loto. Ganun talaga. Sobrang saya dahil alam kong makakapag-drive na ako mag-isa. Makakapunta kung saan ko gusto at may gagala ko si Ronin. Noong natuto naman ako mag-drive, be, nako, pati ang truck drinive ko na rin. Dahil that time noong lilipat kami dito sa bahay namin na to, ang asawa ko lagi siyang busy. Kaya nung time na kailangan naming lumipat, pati truck drinave ko na yan kasi madali lang naman i-drive yung mga truck dito kasi nga automatic naman siya. Yun nga lang, kapag malaki ang truck, medyo malaki dapat yung space kapag liliko ka. Ay, pero carry bells na yan. Minsan sa buhay natin, may mga pagkakataon na binibigay ang Diyos parang task sa atin. At nasa atin kung papaano natin iha-handle yung situation. Pero alam mo, kung hindi ko siguro talagang pinag-aralan ng pagdadrive, hindi ko sana kayo maitutour. Hindi sana ako magiging spark driver. Hindi nyo sana makikita ang ganda ng Maryland. Kaya ako, naniniwala ako sa bawat desisyon na ginagawa natin sa buhay. Nakatadhana talaga para sa atin. Kaya ikaw, kung ikaw ay nasa sitwasyon ko ngayon, alam kong kayang-kaya mo yan. At para sa mga daddies, sa- sana po ay wag po kayong magsawa at mapagod na turuan ang mga asawa nyo na ma- matutong mag-drive para mapil din nila ang freedom.